Kamusta, tropa? It's your boy, Hungry Coolet, back at it again. Another day, another videos. Kamusta ang buhay-buhay, katropa, dito sa Dubai? Kamusta ang iyong pamilya? Kamusta ang iyong sarili? Kamusta ang iyong trabaho dito sa Dubai? Kamusta ang buhay Dubai mo, katropa? Dito na naman tayo sa Belgian Beer Cafe, no? Yan, mga tropa, ang ating pangalawang bahay dito sa Dubai. Bukod sa flat natin, eh, ito ang pangalawang bahay natin. So, samahan niyo po ako ulit sa aking trabaho. So, for today's video, eh, tulungan niyo akong maghakot ng cake. May delivery tayo, mga katropa, no? So, receive muna tayo, mga katropa. So, ayan, yan lahat ng delivery natin. Saka ito, delivery natin ng mga cake. So, magbabanat muna tayo ng buto dito. So, check lang natin yung delivery natin, no? Check natin isa-isa. So, ayan, okay na. Pirma na lang tayo. Mabilis ko na itong nagagawa, mga katropa, no? Siyempre, alam ko na yung mga items na ino-order namin sa kaminsan. Ako din yung nag-order. So, alam ko na yung mga items, yung box pa lang, yung mga logo pa lang, alam na natin agad. Sa 10 years na tayo dito, no? Balik lang natin to kay Mr. Kuram. Say to my vlog. Say hi.
So, here, Master Enam to help me, mga katropa, no? Napaka hardworking ng tao na yan.
I'm student, is master sir.
No, he's my master. Master Enam. Katropa, yan ang nakita nyo. Tatlong paleta yan. Minsan, maximum namin minsan dito, 8. Minsan pag busy na, 10. Siyempre, with my best friend, Mr. Enam.
Yes.
This guy is a good-hearted guy and hardworking. Lagi kami, strong body also.
Body,
Lagi kami tinutulungan niya, mga katropa. Wala kasi kaming bar back dito, so kahit siya tumutulong na rin sa aming trabaho para mapagaan, saka mapabilis. Kaya maraming maraming salamat dito.
I give you one bottle.
Yeah.
Hi, guys.
<laughs> Hi guys. I told you, no, make your own vlog. Ini-inspire ko siyang mag-vlog kasi nakipapanood niya tayo, mga katropa. What you will say? Say hi, no?
Hi.
Ano?
Hi guys. How are you?
<laughs> Mahiyain ka pala eh. Hindi ka pwede kay katropa Hungry Coolet. So, start na namin to, tapusin na namin to para makabalik na tayo sa taas, katropa. So bago natin umpisahan, mga katropa, eh nag-usap muna kami ni Master Enam kung ano ba ang uunahin namin, yung mga box ba o yung keg. Kasi mahihirapan tayong ipasok to dahil sobrang dami ng keg at maliit lang ang ating storage. Kaya napag-isipan na namin na umpisahan na ang mga boxes dahil konti lang naman. At mas maayos natin ang pagkakasalansan ng mga boxes at kukunin natin yung mga ibang stock para ilagay sa main bar para ma-refill na din natin, mga katropa. At eto nga, sinimulan na naming ayusin, mga katropa, ang mga boxes ng mga beers at mga wines. Pinaka-challenge lang talaga dito sa storage namin, eh masikip siya at makipot yung daan, kaya pagka sobrang dami ng delivery, eh talaga namang mahihirapan kang pumasok, lalo na kapag punong-puno ito ng mga kegs. Kaya madalas eh ikaw lang yung makakapasok mag-isa dito sa cage room, katropa, at yung kasama mong tumutulong sa'yo eh ipapasa na lang sa'yo yung mga boxes. At dito nga ay sinimulan na rin natin yung mga wines para iakyat sa ating wine cabinet sa may
Second floor ng aming bar. At nakakatuwa lang talaga kay Master Enam, eh, game na game siya sa aking mga ginagawang video at siya pa yung nagsasabi na, "Master, I will push the trolley and set up your camera." At bago naman ako mag-video-video sa aking work mga katropa, eh nanghihingi tayo ng pahintulot sa ating supervisor, no, para naman meron tayong mai-content ng buhay bartender dito sa Dubai. Kayo ba katropa, ikaw, paano mo nagagampanan ang isang pagiging bartender mo kung saan ka man nagtatrabahong bars o resto bars dito sa Dubai? Paki-comment naman dyan sa ating comment section katropa. At sa mga nagtatanong kung mahirap ba tong paggagawa ng vlog, eh nasa inyo naman po yun. Basta enjoyin nyo lang ang process mga katropa. At meron kayong magiging content na maganda, eh okay na okay na yon. Ako naman po eh kaya ginagawa ko to eh remembrance. Malay nyo po next month umuwi na ako ng Pilipinas. At least meron tayong remembrance na nagtrabaho tayo dito sa Dubai at naging part tayo ng family ng Belgian Beer Cafe. At kapag nasa Pilipinas na tayo, eh at least meron tayong mapapanood na ganito pala ang ginawa kong trabaho sa Dubai pag tumanda na tayo mga katropa. Kaya naman habang nandito pa tayo sa abroad or dito sa Dubai o kahit saang bansa pa katropa, eh gumawa ka na ng memories mo dahil minsan lang naman to at hindi mo na mababalik ang oras. Kaya wag mong sasayangin. Gumawa ka ng maraming video, i-upload mo sa Facebook o meron kang page, kung meron kang channel eh. Malay mo next time ma-monetize ka din. At syempre malay mo sa isang followers mo maging 1 million followers yan. Hindi man ngayon pero sa mga darating na panahon at buwan at taon, eh magkakaroon ka din ng ganyan katropa. Sabi nga nila, enjoy the process lang katropa, huwag kang magmadali. Basta gumawa ka ng video, i-upload mo, eh magkakaroon ka rin ng mga viewers. Kagaya ko na isang aspiring content creator. Kaya ikaw katropa, simulan mo na yan. Dahil hindi mo alam, meron ka palang nai-inspire sa mga ginagawa mong content. At alam nyo ba katropa, kaya naman ako na-inspire gumawa ng mga video eh dahil nauubos din yung oras ko sa kakapanood ng mga gumagawa ng content dito sa Facebook at sa YouTube. Kaya advice ko sa'yo katropa, gamitin mo kung ano yung meron ka ngayon at simulan mo na ang gusto mong simulan.
So balik katropa, pupunuin lang natin tong keg room. Tapos lahat na nung other stocks na nandun sa baba, ilalagay na natin sa cage room. Medyo hiningal na tayo mga tropa, no? Pero para ka na rin nag-gym dito.
At alam mo din katropa, kaya sinimulan ko yung mga ganitong ginagawa ko ngayon eh dahil din sa inyo, dahil sa mga nanonood, dahil nangarap lang din ako na Bakit kaya hindi ako gumawa ng sarili kong video para naman ako yung mapanood ng ibang tao? Kaya maraming maraming salamat sa iyo katropa dahil sa patuloy mong pagsuporta sa aking nasimulan dito sa page ni Hungry Coolete. At alam nyo ba, dahil din sa kakapanood ko ng ibang mga content creator, kaya na-inspired ako at naging aspiring content creator na din. Kaya nagpapasalamat ako kay Lord, kay YP Macy Eats at sa aking pamilya na patuloy na sumusuporta at nagpupush sa akin para ipagpatuloy ang aking ginagawa. Kaya huwag kang matakot magsubok katropa dahil napakalaki ng Facebook at ang daming viewers at ang daming gumagamit ng application na ito. Saka ang pinaka-advice ko pag nagsimula ka na katropa, eh huwag mong iisipin na kikita ka agad or yung pera agad dahil mas maganda ang gumawa ng content, yung nag-e-enjoy ka, yung relax lang yung utak mo, yung wala kang iniisip na kung ano-ano. May mga tao kang nai-inspire, may mga tao kang natuturuan at natutulungan sa pamamagitan ng iyong content. At finally, natapos na din natin ang mga delivery natin katropa. Maraming maraming salamat sa panonood ng ating video na ito, ang buhay ko bilang isang bartender dito sa Dubai.
So yun nga na mga tropa, na natapos na natin yung delivery natin. At oo, nakakapagod yun. Minsan kasi ang sobrang dami nun. Minsan na it's take 1 hour or 2 hours pag sobrang dami nung mga delivery namin. Pero okay lang yun mga katropa dahil hindi naman ako natatakot sa pagod. Dahil alam niyo naman, kapag nakatulog na ako, nakatulog na tayo, eh full charge na naman tayo, no? Saka lagi niyong iisipin na mas matakot kayo sa masasayang yung oras kapag hindi niyo pa sinimulan yung mga gusto niyong gawin sa buhay, sa mga gusto niyong gawin sa trabaho niyo. Masasayang at masasayang yung oras niyo at hindi niyo na mababalik yun mga katropa. Kaya ako, kung ako sa'yo, kung meron kang pangarap, eh usagan mo na. Ikaw na yung gumawa ng diferensya mga katropa. Ikaw na yung gumawa para matulungan mo yung sarili mo na matupad yung mga pangarap mo. Sabi nga nila, kapag ka meron kang pangarap, dapat trabahuin mo. At kung mataas yung pangarap mo at malapit mo nang maabot, huwag kang hinto mga tropa, patuloy lang sa pag-usad. Dahil marami din umaasa sa'yo, lalo na ang iyong pamilya katropa. Saka lagi yung tatandaan mga tropa, kahit sa trabaho or sa sarili niyong buhay, dapat lagi kayong may game plan. Para pagkagising nyo pa lang at nakapagkape na kayo, nakapagmuni-muni na kayo, eh alam nyo na yung sunod-sunod na gagawin nyo para meron kayong direction, para may direction ang buhay nyo, para may direction yung mga bagay na gagawin nyo. At matatapos nyo agad ito at meron pangalawa, pangatlo pa kayong matatapos sa isang araw mga katropa.
At lagi nyo rin tatandaan ang sabi nga nila na nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kung hindi mo kikilusan yung mga dinadalangin mo, hindi mo rin mararating. Hindi mo rin siya ma-achieve kung puro ka lang dasal. Kaya dapat kilusan mo yan mga katropa para umusad ka sa buhay mo. Huwag ka laging asa kung saan-saan. Una mong asahan yung sarili mo dahil yan lang ang makakatulong sa'yo pagdating sa pagtupad ng pangarap mo. So I'm Hungry Coolete and this is my life. Make life great. Bye-bye.